Ayan.
Marami nakakulong dyan. May anak. Yan, makukuha na mo ng maganda ngayon dyan.
Kaya sasalubong na yung mga kambing nila sir dito. Ito pag may pumasok na dito mga ganito, yan oh, nasa lubong na sila. Kanya-kanya na silang kain dito. Ayan oh. Yan ang magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay nandito ngayon sa A.Z.Goat Farm. Tayo po ay pumasyal dito sa kanilang farm at nagtanong tayo ng ilang impormasyon lalo higit sa pag-aalaga ng kambing at yung mga gusto po mag-alaga ng mga kambing ngayon ay marami tayong natanong sa kanyang impormasyon. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating goat farm visit dito sa Barangay Bawi, Padre Garcia, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Nandito tayo kay Sir AZ Goat Farm. Ito po yung mga kambing nila dito.
Ari nga nagkabukol ay.
Ito. Oo. Simple-simple lang ang mga ano nila, ang kulungan dito gawa sa kawayan. Ayan. Ilang taon na po itong kulungan niyo ito ganito, matibay din?
Abay, nakailang repair na yan. Siguro yan yung sa 7 taon na.
7 taon na rin. Kailangan marami na palitan yung sahig.
Oo, palit-palit na sahig.
Pero ano pangalan niyo?
Si Francis Stoller.
Si Kuya Francis Stole, ang manager nitong A.Z.Goat Farm. Yan, papasyal na tayo dito. Yan.
Ito pa.
Si Kuya Francis Stole. Ayan po. Tayo ay huli, matagal-tagal ang huling punta dito at pero siguro mga isang mahigit isang taon na.
Oo.
Ayan po. Ito yung mga, ang gaganda ng mga ano. Ito ay mga, ano po ito, full blood o mga pure breed?
Mga full blood yan na dapol.
Full blood po, dapol doon, dami nila dito. Ganda ng mga kulay niya. Ito po ang ano ngayon, ano, in demand, oh, sa market po, ano, in demand sa market ito mga black dapple.
In demand, mga black dapol.
Pati po itong red, ano. Pero mas maano po ang black dapple.
Oo. Mas ano ang black dapol?
Mas maano daw ang black dapple ngayon.
Ayun pa, mga dapol yan nandyan lahat eh. Ano pa?
Pwede po tayo, ito po. Pwede po pumasok dito sa kabila.
Oh, sige, sige. Ito, ito.
Kaya tinis. Papakita natin. Sir, marami sila pala dito nasa likod yung mga dapple nila. Ayan. Ganda nito mga to, matataba ang mga kambing nila dito. Ito daw yung mga full blood na mga dappled. Ito po yung iba. Ito naman po isa combination yata ng black at ano, red ano. Ayan.
Uy, pupili.
Ayan.
Nako.
Ayan yung mga kambing nila dito.
Nako.
Yun po pala kuya ang ginagamot niyo doon ay ano, pen strip.
Ano ito? Antibiotic.
Ah, yung may nabalian si kuyang kambing, hindi pa nilalagyan nila.
Kailangan mo turukan ito ng antibiotic. Oh, pain strep.
Yan. Para po saan naman yan, pampa?
Ito ay antibiotic para hindi sila maano ang kanilang sugat. Kailangan maturukan ng antibiotic pagka ganyan.
Ah. Ano po yun sa mismong sugat niya tuturukan o yung pin?
Hindi, sa leeg.
Ah, kumbaga para lang makontrol yung kanyang sugat para gumaling agad.
Ah.
Yan, no. Marami pala si kuya dito mga gamot. Meron pa rin tiki-tiki. <laughs>
Oh, tiki-tiki, kailangan mo pa inumin yan ng mga sanggol.
Ay, mga babing mga kambing ano.
Nasaan ang ating panturok?
Yan, no. Tuturukan daw ng penistrip yung isang kambing na yan, no.
Ah, turukan mo ng paste strip kaya ano.
Yung palang ginagamot nila sa pag may napilayan. Pati po sugat dala nito.
Sugat, dala niyan. Turukan mo ng 2 cc.
Yan, tuturukan na. 2 cc daw pag ganun. Titingnan natin dito. At meron po sila nakahiwalay. May division yung kanila ng kulungan dito. Nandito na po yung may mga anak naman. Ayan. Ito, nandito na yung mga may anak naman na
Yan, nandiyan sa loob. Napasok ko siya dyan sa ano.
ayan po. Mga dapol din pala po ito, no?
Oo.
Ayan, no? Ito po yung mga iba nila mga kambing dito, mga alaga. May ilang heads po itong kambing nyo?
Abay, nasa 150 yan.
150. Ito pala yung may mga anak ko. Ito, may anak na dalawang, isang red traditional tsaka isang red ano, dapol.
Yan. Dapol, yan yung painted dapol.
Painted dapol. Ang, ito pala yung ano niya po, full blood ito.
Oo.
Full blood itong ano niya, yung doe. Ayan po. Maganda ng mga anak.
Ibukod mo na yung isang yan.
Tapos dito meron ding may anak din, ayan oh. May mga anak pala dito.
Ibukod mo na yan, mamang.
Kita natin ito.
Kakatan nyo na kakatan dyan. Ibukod mo na yung pilay na yan.
Ayan po.
Doon, doon. Sama mo na, ilipat mo na sa kabila.
Habang si Sir ay nag-aano, tingnan natin mga kambing niya. Ito na may blackhead. Ah.
Pinalpasan ko yung larong painted.
Ayan, yung mga inahin nila dito.
Bali ang paso na eh.
Ayan po.
Nako.
Ito po yung mga kanilang mga ano dito, kulungan. Ito maganda po yung ganito. Plastic, dapat po yung mga plastic na ganito no, para matagal-tagal ang ano niya.
Madali nga ang ganyan.
Ah, mas madali pa ba masira?
Oo.
<laughs> Mas matibay pa rin palang kawayan.
Papalitan namin ito ng ano, ng paluchina.
Ah, paluchina na lang.
Paluchina ang aming gagawin dyan, papalitan na yan.
Ito po yung mga nandito na ibang mga kambing. Yan, may, andito naman po yung, ito po yung puro barako nandito.
Oo, ito, triplet line, triplet to.
Oo, ang ganda ng kulay.
O malaki to, triplet buckling.
Triplet buckling ang tawag. Ay, ito pala yung ano, bae.
Oo, may anak na yan, may anak na yan ang nakatahan na uli, oh.
Tatlo po ang anak niya. Oh. Ano ba tawag sa kulay? Ito parang hindi naman siya pula.
Wala yan.
Ha, parang ano siya yung ano na, parang mag-gray, ano siyang kulay niya. Iba ang pagka-brown niya.
Oh, tapos ito, reserve na.
Ito pa yung mga ano. Ito lang po yung mga reserve na.
Ito, dadalhin sa Bicol.
Ito pa yung sa Bicol naman daw ito.
Ito, dadalhin din sa Bicol.
Ayan. Mga kalimita po, malalayo pa lang yung ano no. Ito yung red bower oh.
Oo.
Mga pan-deliver nila.
Ito, Dadalhin din sa Bicol.
Sa Bicol din.
Ito, Zamboanga.
Ito pa sa Bicol. Yan. Babae po, lalaki?
Babae.
Babae din, mga ano, ito po may Zamboanga lalaki.
Zamboanga ang dala niyan.
Lalayo po ng mga biyahe nila sir, ito mga kambing nila. Pero marami po naman kayong available dito mga kambing kung sakali.
Oo, marami pa. Ito, Red Boer.
Oo, Red Boer.
Tapos yun, Red Boer din.
Ito po yun, ayun po yung mga gano'n. Yan, oo.
Oh, yan, nakatayo nga yan. Red Boer back din.
Oo. Oh, Red Boer. Ibig sabihin, sir, eh, kumbaga kayo po ay matanong ko lang po.
Tsaka to.
May ilang taon na po ba kayong nagkakambing?
Abay, siguro nasa more or less 7 to 8 years na.
Ah, matagal na rin po ano?
Ito kasi dadalhin ito mamaya, ikakarga ito mamaya.
Ah, ito po yung pabiyahe na.
Dadalhin ito sa Pampanga.
Pampanga naman.
Si Matias Mosca ang transporter niyan.
Ah, siya ang transporter niya. <laughs> Kumbaga ipagpaparan po sa norte, siya ang nagta-transport.
Si Matias Mosca.
Oo.
Ay, ito, baka may kailangan nangangailangan ng Black Dapple.
Ito, Black Dapple naman ito po. Kalimitan, sir, mga kambing niyo dito ay full blood. May pure breed din kayo.
Meron din.
Yung upgraded.
May pure breed. Meron din ilang upgraded. Kaya lang, hindi namin sila pinasama masyado sa mga quality.
Full blood.
Oh.
Oo. Kumbaga po yun may pure breed, full blood, tsaka upgraded ang mga kambing niyo. Mas marami nga lang po yung full blood niyo dito.
Mas marami, mas marami dito.
Maraming full blood niyan. Sila sir pala yung matagal na, 8 years, ay 7 years, mag-8 na.
Mag 8 years na.
Oo. Kamusta naman po sir ang ano kasi marami sa ating kababayan, lalo na ngayon, marami sa ating nanonood ng mga kababayan.
Oo.
Maraming gustong mag-umpisa sa pag-aalaga ng kambing. Sadya ba po bang, ay kayo kasi nakapag ano na kayo, marami na kayong breed. Ah, sadya pong yung unang umpisa niyo, sadyang kumikita naman sa kambing.
Awa naman ng Diyos, eh, kumikita naman.
Mhm.
Siyempre, pag hindi ka marunong magtiyaga, ay talagang hindi ka kikita.
Mhm.
Siyempre, kailangan mo magtiyaga. Pag ikaw ay natakot sa una pa lang na pagsubok mo ng dadaan ka kasi talaga sa pagsubok ng ano, pag hindi ka nagtiyaga, ay di wala kang aabutin, mapatitigil ka sa wala.
So, oo. Oo, oo. Oo. Oo nga. Katulad niyo po, magwawalong taon na kayo nagkakambing. So yun po sila sir, katulad ngayon, marami na silang nai-breed, ano, marami na ito, puro breed na nila sir ito.
Oo, madami na.
Oo. At marami na rin po kayo na-out.
Naku, napakarami na, baka hindi natatatlong daan.
<laughs> Ayun. Sabihin sir, anong pinakamalayo niyo nadadala ng mga kambing niyo?
Aba, nakakaabot ang kambing ko ng Mindanao.
Mindanao po.
Abot ng Mindanao, Cebu, ng Dumaguete, ng Masbate.
Oo. Oo. Mhm.
Lahat, buong Pilipinas na, napadala ko na ng kambing.
Kumbaga po, kayo po ay may transporter din kayo kung sakaling may gusto mag-inquire sa inyo.
Oo, may mga kilala ko transporter, may mga tropa ko transporter, kahit tawid dagat, kahit pasaan.
Ayun naman po pala.
Wag lang sa ibang bansa at hindi ako nakakapagpatawid yan.
<laughs> Ay, may iba ko sir. Paano naman po ang charge nun? Kalimitan yung sabi niyo pa.
Ang kalimitan kasi sa ganyan, ang transpo ay sa mga bumili.
Sa bumili na po.
Pero napapag-usapan naman yan, depende sa presyo ng kambing. Minsan kasi, kalimitan kasi, ang transpo ay sa bumili ng kambing.
Ah, doon po.
Oo.
Ay, katulad dito po sa Mindanao kasi siyempre may magtatanong sa atin. Magkano po ba ang transport niyo? Dito, alin po ba yung medyo may Mindanao ba ngayon? Wala, Cebu.
Wala, ang transpo niyang aming ano, yung aming Zamboanga, ito, Zamboanga yan, traditional na yan.
Ito po ito. Zamboanga, oh. Zamboanga. Ito po. Oo. Ay, ito po, ito po.
Dalawa yan, oo.
Oo.
Ang kasama niyan ay Double buckling.
Aha.
Ang transpo niya ay 15K.
15,000. Kada isa. Dalawa na.
Ang dalawa.
Ay, hindi naman pala kamahalan, ano? Kumbaga, iabot nila ng 7,500 ang isa. Ayun naman pala. Hindi naman pala kataasan ng
May kakilala kasi akong nadikitan na mas mababa. Kaya napadala yan ng 7K, 7.5 lang ang isa.
kambingin. So, sir, matanong ko lang po pala, syempre, maraming mga kababayan natin. Ano may isa-suggest nyo sa kanila na ano mas maganda sila, saan sila mag-uumpisa ng pag-aalaga ng kambing? Yung po bang malalahi na agad o?
Ay magsimula na sila sa maganda, sa quality kasi i-upgrade pa din nila ang kanilang mga alaga kung magsisimula sila sa native.
Ah, mm. Ah,
At di magsimula na sila sa maganda, kaya nga lang magsisimula sila sa malaking kapital.
malaking kapital po at medyo ibang presyo po talaga ng may.
Iba talaga presyo, malaki, halos doble, halos triple.
Oo. Oo. Eh paano naman po sa pag-aalaga naman po? Eh, sabi kasi nila pag medyo malahi daw, medyo maselan siya sa ano.
Hindi, ganun din, para din sa native.
Ah, ganun din po pala.
Ganun din ang ano niyan. Siyempre, magiging maselan yan pag pabaya ka mag-alaga.
Ayun po palang may suggest nyo. Kumbaga, eh, iisa naman po kasi, para napansin ko, ang pagkain ng native, pwede mo naman siya pakain ng feeds.
Ganun din.
Oo, ganun din po, ano, katulad dito, pag ano eh.
Ganun din ang proseso ng pag-aalaga ng native at saka ng mga ganyang quality.
Mhm. Aha, aha. Yun naman pala po.
Kaya kailangan mo talagang tutukan.
Aha.
Pag hindi mo talaga natutukan, is talagang magkakaproblema.
Ayun po ang magiging ano nyo, oo. Eh, sir, matanong ko lang po, siyempre, eh, kayo po'y matagal na nagbe-breed ng mga kambing. Ah, ano po ang pangkaraniwan na na-encounter nyo na talagang yung tumatama sa kambing na sakit niya, yung bloated po talaga?
Pinakamahirap, bloated. Wala talaga akong naiilusot na bloated. Wala akong magawa dyan.
Ah, sadya pong,
Napakahirap pag hindi mo naagapan ng bloated. Nangyari na yun sa akin sa isang barako kong kay Mael.
aha, ah,
Nandun pa yung ulo, iniwanan kong ulo. Inabot nung makita ang ano, malmala yung pagka-bloated niya, hanggang umaga namin binantayan. Wala, hindi na namin na-survive.
sadya pong namamatay siya. Ah,
Yun ang anak, yung dadalhin ko sa Bicol na yun.
na din po saan?
Si Maelio.
Aha.
Yan ay nakareserve kay Esteban Yu ng Bicol.
Ah, doon po sa Stephen daw po. Oo.
Oo, uuwi yun ng first week nitong may apat na kinuha sa akin, dadalhin niya ng Bicol.
Oo. Yung po malayo-layo din pala. Eh, yung pinapangkaraniwan naman, yung sipon at ano ba yung sipon?
Sipon at ubo, ang ginagamit namin dyan ay amoxicillin gentamicin.
Oo. Ayun po. Amoxicillin gentamicin.
Ako din ang nagturo niya kina Machete, yung gamot na yan.
Ah, yun po. Oo. Ano po yung tinuturok? Supak.
Tinuturok.
Ah, tinuturok po. Ilang cc po yun siya?
1 is to 10 din ang kwenta noon sa isang kilo kung sa estimated mo na 10 kilos.
Wow. Oo.
1 cc.
1 cc lang. Ah, pagpabigat niya habang 4 cc.
Ba, 40 kilos, 4 cc.
Ah, every 10 kilos, 1 cc.
Every 10 kilos.
Yun pala ang pinakamagandang ano ni sir. Yun.
Pinakamahirap yung gamutin, bloated sa lahat.
Bloated talaga po. Yun pala, oo.
Sa lahat, pinakamahirap.
Kumbaga po yun talagang na-encounter niyo. Pero yung mga sipon-sipon, pangkaraniwan na po sa kambing yan, lalo pag medyo masama ang panahon.
Oo. Oo.
Eh sir, matanong ko, di ba itong mga nakaraan kasi <laughs> parang di sa atin, di ba ulan ng ulan. Hindi naman siya na ano yung mga kambing, hindi naman.
Ay di, no, hindi naiiwasan na magkaroon ng abosipon.
Ah, talaga pong ayun nga, pangkaraniwan na.
Ay di, di, na ano, ginagamot.
Ginagamot na lang din po. Hindi naman siya pinagbumula ng kumbaga yung sabi nila eh, mortality po ba yung namamatay?
Hindi naman.
Hindi naman.
Ang kalimitan pinagmumula ng sakit ng kambing sa mata, luluha.
Ayun, yun oo po yung parang ano tawag nila po sa anong yun?
Oo, basta nagluha ang kambing, yan, automatic yan.
May
Mamubulag na yan pag hindi mo naagapan.
Ah, iba pa rin po yun.
Iba pa rin yun.
Ah, ano naman ang ginagamot niyo naman po dun?
Meron daw kami ginagamot na amoxicillin, tawag ito, alamycin at saka dextrose water.
Alamycin. Ay po yung hinuhugas sa mata niya.
Ay, yung ini-spray.
Ayun pala, oh.
Yun yung mas mabilis kaysa, ano, kaysa eye drop.
Ah. Yun pala pinakamagandang ano ni sir.
Hindi kami gumagamit ng eye drop.
Yan. Aha, ayun na lang po talaga tinano niyo kung ano combination niya lang.
Alamycin at saka dextrose water.
O kung sakali po may gusto pala magpaturo, pwede kayong kontakin niya kung paano combination.
Pwede anytime, kontakin na lang nila ako.
Oo, yes, sir. At si sir dito ay marami. Ilan po itong, ito, maganda nga po ito kay sir.
O, ito, maganda rin.
Ito.
Ito, Red Boer back.
Ito po yung available ba po sa inyo? Ayan o.
Oo, sa mga gusto ng quality back.
Oo, ang ganda nito.
Ito.
Red Boer black back niya na ano, ni sir. Ito po, pag yung gusto niyo naman ganda si sir naman ay marami kayong pang-out po na ganador tsaka babae na mga kambing.
Oo.
Ayan. Ito naman po, full blood po ito.
Full blood po ito.
Full blood po ito. Yan o, yung mga mabait yung mga ano ni sir.
Nandito sa amin ang ama nito.
<laughs> Ay, ito po ay talagang ano niya, kumbaga may ilang taon na rin naman po kaya ito.
Ito ay 11 months pa lang.
Bata pa po, ang laki niya ano. Yan po, 11 months pa lang to.
11 months.
Pero ang laki na niya ng pagkakano ito. Full blood kasi. Ano po ito, sir? Ah, ito po pala ang madami nagtatanong sa atin. Paano po malalaman ang full blood <laughs> at upgraded tsaka pure breed?
Alam mo kasi sa ganyan, ang nakakaalam kasi ng ganyan full blood is kalimitan ay ang nag-breed.
Ah, nag-breed po.
O, kasi alam mo yung history ng iyong yung iba kasi meron kasing pure breed na mas maganda pa kaysa sa full blood.
Ah, ganun po.
Oo.
Mm.
Meron kasing lumalabas na basta mag full blood ang iyong ganador, tapos pure breed ang iyong ina, merong nakakapagpaanak na talagang super ganda, na mas maganda pa kaysa sa full blood.
Mhm. Ah, talagang quality. Oo, oo, oo.
Ang full blood kasi minsan, pagka napabayaan mo, mas masama, mas hanggang sa lumaki, sumasama siya eh.
Oo.
Pero pag alagang-alaga mo yan, sa paganda palalo yan.
Ano po bang ibig sabihin pala ng full blood? Ibig sabihin ni ano,
Pagka both parents ay imported.
imported. Ah, yung pala, both parents ay imported. Tapos po yung yon, oo.
Pagka ang pure breed ay pure breed ang magulang, imported ang ama.
Ah. Yun, kumbaga pure breed sa imported combination ay pure breed po ang nanak.
Oo.
Tapos po yung upgraded naman,
Yung upgraded naman ay makakuha mo sa upgraded native o i-breed mo sa native, ayun, F-series ang magiging labas.
ito, F series pa, yun ang tinatawag nila mga upgraded.
Oo.
Kaya po yung mga nagkaganon po, para po mas malaki daw yung karne na ano ng mga kambing, yung po tama.
Ay, oo naman. Kaya lang minsan ng Tagalog, hindi nila kayanin ang laki ng nagiging anak ng ano.
Yun.
Kaya mahirap i-breed din ang native.
Kaya kalimitan. Oo. Kumbaga namamatay po yung iba.
Oo, sa panganganak.
<laughs> Namamatay. Oo, kasi maliliit nga ang Tagalog talaga po yun, no?
Delikado yan. Oo.
Kaya mas maganda pa nga yung pinayo niyo po, mas maganda doon na sila sa medyo mataas-taas na kalidad na mga kambing.
Ayaw naman. Kasi mag-upgrade ka din naman sa bandang huli eh. Ang native kasi hanggang doon lang ang presyo sa pagkatay.
Oo.
Hindi mo na sila maiangat ang presyo, hanggang doon lang talaga sila.
Oo, sa katay.
Bababa at bababa pa sila. Pero itong ganito, ikaw mismo ang magdi-decide kung magkano mo ibebenta.
Ayun, ang magandang payo ni sir. Kasi yung iba yung mga nagko-comment sa atin minsan, may, ay pag sa katay naman, eh, hindi mo naman madidisplay sa katay din eh, no?
Ay, hindi mo naman may bebenta na sa katay ang ganito.
Ganito po mga...
Baka ibebenta mo sa katay, eh, di siyempre kung mayroon ka ng, kung alam mong reject na yan, eh di saka may bebenta sa katay.
Aha. Ayun, pwede po.
Oo.
Pero pag ganito talaga, hindi pwede siya.
Oo.
May kalidad po siya talaga na kambing.
Ihintay mo na lang at meron na mo naghahanap. Pag mainipin ka, ay talagang hindi ka makakabenta.
Yun. Oo. Yun pala ang payo ni sir. At marami sa atin mga nag-ano na mga gusto ng mga breed na mga ganito. Yun nga lang daw, nanghinayang sila at mahal daw. Pero yun pala mas maganda. Doon sila mag-umpisa sa medyo maganda-ganda na nga naman.
Ay magsimula na sila. At naka number one, gumamit sila ng number one magandang barako.
Yun, barako po talaga. Yung back talaga po pinakamaganda dapat.
Bak talaga.
Oo, ang pinakamaganda. That full blood talaga po siya.
Kaya mo aming mga bak dito ang ginagamit, ang gaganda.
Pati nga daw sir, nasan nga po ba yung mga display dito eh?
Ayan, yun, naroon ang aming dalawang bak.
Ano doon po yung iba mga back, oo. Pero dito po meron din kayong, ito, papapakita ni sir yung mga back nila.
Ito, itong isa. Oh. Ito ang sa Red Boer, oh.
Ayan. Ay, ito po ang parang itong kamukha, no? Hindi pa ito tatay nito?
Oh, ayun, oh, nandun, yung nandun.
Ano doon? Oo. Ito to.
Yung nandun, nagkabukol.
Oo. Ito po may ilang taon naman itong back yung ito?
Ito, 2 years old.
2 years old, bata pa din po siya.
Oo.
Yan. Ito yung back nila sir na full blood ito na Red Boer.
Makulit yan, nandun. Nandun yung isa pa.
Oo. Pwede natin makita sir yung iba yung ano.
Ano, sige.
Ito, tingnan natin yung ibang mga kambing na sir. Marami sila sir dito mga alagang. Kalimitan po talaga inyo. Doon na kayo sa matataas na klase kalidad ng mga kambing ano.
Ano,
Ayan. Pakita sa atin ni sir yung mga kambing niya dito. Yung mga, meron pa siya dito mga ganador. Nakahiwalay yung mga barako niya sa babae.
ito, ang si Maelio.
Ah, itong Mailyo.
Oo, dadalhin ito sa Bicol.
Ah, ito po naman yung dadalhin dito sa Bicol. Dappled na Red Boer.
Red Apple.
Red dappled. Na full blood po ito. Ay, tapos ito naman.
Kay Boss Teban yan.
Ito daw ay reserve na pala po ito kay Boss Teban.
Teban. Oo, reserve yan.
Oo. Ayan, ito po yung mga.
Take Banyo.
Ito po.
Yan, ito naman na si Prime Junior.
Si Prime Junior. Anak po nito ni Prime.
Anak ni Prime, ni Machete.
Ni Machete. Ah, kamukhang kamukha nga yun. <laughs> Ayan o.
Prime Junior yan.
Si Prime Junior daw ito. Ayan o. Ito po. Ito naman sir. Ito ay, ano to, pare barako din.
Oo, anak yun ng aming Black Boer na pinabinenta.
Ayun o, ang ganda ng ano niya eh. Mga full blood siya. Tapos ito pa yung isa niya. Ito talagang pinakamatagal niya ng ganador ano.
Ito, pinakamatagal na namin ganador.
Oo.
Yan, oo, matagal na yan dyan.
Tinabutan natin ito dati pa dito sa kanila.
Ano, kauna-una namin yung back.
Oo. Back nila dito. Oo. Ayan. Ayan sila sir. Medyo nagkaroon lang daw ng sugat. Ginagamot pa nila sir yan. May ano, ongoing siya sa gamutan. Ayan.
Eh sir, matanong ko lang po, yung mga babae niyo naman po dito ay mga pure breed, o mayroon din kayo full blood?
May full blood din. Yan, mga dapol na ganyan.
Ay, ito. Ito pala yung mga babae po, ito kanina tingnan natin ito.
Oo.
Ito yung mga full blood ng mga dapple do. Yan o. Yan po mga ano nila sir dito. Mga pids ba yun?
Kung ano nalagay mo, oh, pizza ko kinakain ng mga yan.
Pids daw po ito. Yan o. Naka-pids sila. Kasama yung mga baka nila dito. Ayan, pinapakain, kasalukuyan pinapakain nila ngayon. Sir, bakit naisipan niyo mag-alaga na din ng baka?
Alaga yun ng aming buhay.
Ah, kumbaga kumuha siya, pinaano niya na lang din sa kanya.
Oo.
Oo. Yun may dalawa.
Yan eh, sila gusto mag-alaga ng baka, extra nila yan.
Oo. Kumbaga isa, ano pa yun, kayo po ang iwi sa kanya o sarili nila?
Sila, iwi nila.
Iwi nila sa inyo.
Oo.
Oo. Ayun, may mga baka din dito kahalo. Butit hindi siya natutungtukan yung mga kambing niyo, ano?
Sanay na, sanay na mga yan.
Sanay na. Kumbaga magkasama na sila dito.
Oo.
Sir, may napansin po ako mayroon kayong mga tupa din.
Meron din, nandun sa...
Ay, yata, hindi pa ito mga to.
Oo, nandun.
Ay, ito po yata nandito. Ayun. Hindi ba yun mga yun?
Ay, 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 yan.
Ay, ito mga tupa nila, sir.
Mga dorper yung iba.
Ah. Sir, hindi ba masama ang magkasama ang tupa at kambing?
Hindi.
Hindi naman.
Hindi.
Ah, basta sila yung mga kumbaga pareho naman ng damang pakain nila, ano? Kahit baka.
Oo, oo.
Ayun.
Pinapakain din niya, kaagaw din ang mga yan sa...
Eh sir, marami po nagtatanong sa atin, tama po, ano po ba kalimitan dapat ang sukat ng, katulad nito yung inyong kulungan,
Ito kasi, ganito lang, ang sinukat lang niyan, 4x4.
4x4 po itong sukat nito.
Oo, oo. Yun lang, 4x4. Tapos, ito kasi papalitan na namin eh.
Hmm.
Papalitan namin ito ng palochina.
Palochina na lang po. Mas matibay po ba palochina?
Mas matibay kasi hindi kinakalawang.
Ayun. At tapos po ang sukat, kada sukat niya po nito, alam niyo po.
4x4 ang bawat isa.
Ah, ito po yung 4x4 ang sukat nitong kulungan niya.
Bawat isang kulungan, 4x4.
Akala ko yung sasabihin niya, yung mismong kalakayan ng ano niya.
Hindi. Ito, bawat isang kulungan niya, 4x4.
4x4 pa ang sukat niya kada isang kulungan ng kambing.
Oo.
Yung po yung ayos na saka isang kambing na yun.
Oo. Ayos na yun. Kahit na malaki ang kambing, nakakaikot na yun.
Ayun, ang pinakamaganda, pinakagalaw sila, ano. Ito naman po, marami magtatanong sa atin kasi parang ito yung level niya ba sa, ano, sa lupa.
Sa simento.
So,
Ay, ito naman, basta kailangan talaga, nakakawang, huwag silang sa lupa matutulog.
ano po bang nagiging problema pag sila eh?
Ay, kasi pag sa lupa, hindi ka makakapagpataba ng kambing. Yung singaw.
Ay, singaw po.
Kailangan talaga, may patungtungan talaga na palagi sila.
Yun pala mga ano nyo.
Oo.
Katulad nung iba kasi, hindi pa yung katulad nga nito, minsan kasi parang yung singaw ng lupa, ano, pag minsan mainit, umuulan, mga ganun, siguro ang iniiwasan.
Oo. Oo, kailangan talaga may patungtungan.
Yung pala nga ni sir. Kaya dapat pala meron siyang level. Pero wala kayong ano naman nasukat kung gaano kataas ang ano.
Wala naman sukat kung gaano kataas. Depende na rin siya naman nagpapagawa.
Oo.
Kasi yan, kailangan talaga nakaangat sila.
Basta ang mahalaga nakaangat sila sa lupa ang mga kambing na ito.
Oo.
Yung pala maano ni sir. Kasi itong building niya, kung maging simple-simple lang, kita niyo po. Gawa lang siya. Kaya lang parang medyo malaki-laki ng gastos dito.
Oo. Ito nga kambing dito, kala na akong kambing dito. Ay, dito pala.
Ayun.
Yung may bilog dito, yung kauna-una. Yun, yung isang yun.
Ah, ano dito po?
Yun.
Nandun.
Oo, yun ang kauna-una kambing dito.
Ayun.
Magkano bilog dyan? 40,000.
40,000 po yung nabili.
Oo.
Oo.
Yung isang yun.
Kumbaga yun ang pinaka ano yung unang breeder talaga dito sa inyo. Yung pala.
Yung kauna-unahan.
Mm. Tapos ito po yung sir, matinig ko, parang ito yung mga ano ito, mga pure breed o full blood ito mga ganito.
Ito, full blood to. Ito, pure breed na.
Ah, ito po.
Ito, mga full blood to.
Ah, full blood ito po ito. Yan po. Ito po yung mga kambing ni sir dito. Ah, ilan pang para may malalaman niyo po kung ilan ang kambing niyo dito available kung sakali.
Ah, marami oh. Lahat naman mo yan. Eh, pagbibili namin, basta mayroon kung tayo nagkaigi sa presyo eh.
Ah.
Lahat po yan, pagbibili namin, basta tayo nagkaigi sa presyo.
May binibenta po. Kasi marami na po kayo rin paanak doon sa loob. Nakita natin na dami niyo na rin mga paanak.
Oo.
Kasi
Eh, pagbibili namin yan lahat.
Kasi mahirap po mag ano, parang <laughs> mahirap pag naparami katulad dito yung pakain niyo, parang nahihirapan.
Ay, oo, napakadami.
<laughs>
Ang hirap ng araw-araw, isa sakong feeds.
Feeds po talaga.
Oo, kahit ganyan, kahit wala, kahit sila ng araw-araw, ang isang sakong feeds kulang.
Ah, tuwing ano po kayo nagpapakain ng feeds?
Sa umaga pa lang yun.
Oh, ay may hapon pa rin po.
Oo, sa hapon, hindi na pinapakain.
Ay, hindi, umaga na.
Isang sako lang, isang sakong feeds. Isipin mo kung gaano karami kumakain, meron pa yan doon.
<laughs> Yung pala yung sobrang dami na rin pala talagang kailangan ng feeds kaya yun eh.
Oo.
Kailangan nyo rin talaga makapag-dispose para may pang-supply din sa kanilang mga ano, mga pakain sa mga kambing nyo, no.
Ay, oo. Oo. Baka mayroon pa sa inyong gustong bumili ng mga inahin o dumalaga.
Ito, mga available. Dumalaga, oo.
Marami pa ho dito.
Yan, oo. Eh sir, kung sakali po gusto nila mag-avail sa inyo ng mga kambing na ganito, pwede po mahingi yung inyong Facebook page.
Oo, oo. Ang sa akin po kasi, SA Farm Generic ang ginagamit ko, yun lang.
Ay, si Farm Generic.
Oo.
Tapos po pwede po makuha yung contact number niyo kung sakali may gusto mag-inquire.
Oo. Ay, ano po, 0945 294 3353.
0945 294 3353. Yan po.
Oh, at saka number 1, oh, Happy Valentine no sa lahat.
Yan, <laughs> si sir nakapula si sir ngayon. <laughs> Ayan po.
Happy Valentine no sa lahat.
February 14 nga pala po ngayon dito.
Oo.
Ayan, nandito tayo ngayon kay A.Z.Goat Farm. Maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sana po ay nagustuhan niyo ang video natin sa araw na ito. Pa-share na lang po ng ating video. At sana po ay huwag natin skip yung ads. Yan. God bless mga Talongs TV. Kita-kits sa ating mga susunod na mga video.